Sila muna muna. Lipat kami dun sa isla na yun, oh. Yan.
Sigon, pakita mo sigon.
Diyan kayo maliligo.
Ay. Sigon pa ka.
Yan pa sila, oh. Waiting. Second batch kami, second batch. Ayun pa yung iba, oh. Si Charlie Lamasan. Yan. Second batch kami. Andun na sila. At second batch kami, second batch. Yan, oh. Diyan kami sa isla na maliligo. Diyan. Diyan kami maliligo. Kasi malakas alon dito, oh. Mababaw siya. Malakas ang alon. Kaya doon kami maliligo. one hundred dyan ang pamasahe, back and forth siya.